Parang libing ng bibi.
Libingan ng bata?
Oo.
Talaga?
Libingan talaga bro.
Wala, ano to bro?
Wala. Parang kinu kinukay na ano bro.
Ha? Bakit ganito yung forma nito?
Huh?
Bro, may mga butas bro.
Uy! Uy! Umiyak bro.
Iyak ng bata bro.
Dito, dito pa natin na.
Kumpirmado. Tiyanak, tiyanak.
Naka.
Iyak ng bata oh.
Naka.
So, ayun mga ka-explore, uh, isa na namang uh, exploration tong gagawin namin.
May uh, merong umiiyak ng babae.
So, meron kami pupuntahan ni Mang Kiting.
At saka yung mga demonyo. Punta natin, balikan po natin mga kapatid. Sana ay walang mapahamak sa atin dito. Pero may nangagat pa.
Ano yan?
Kinagat pa yung paa ko.
Nako. Baka madali pa yung ano mo dyan ha.
May wala po. Yun. Uh, may nagtatanong tanong po mga kapatid na anong itsura talaga ng tiyanak.
Ano bang itsura talaga?
Anong itsura talaga? Ah, ano ba ito? Ano
Kinagat ka na naman ng langgam.
Nakagat ako ng langgam. Baka may gusto ka sa akin, ha?
Ano, langgam? Yung langgam po sa Bisaya ay ibon. So, tingnan natin sa likuran mga ka-explore. Sa gilid.
Alam mo, ang dami na talaga dito mga, mga elemento lumalabas, oh.
Sa ibabaw. Ha?
Ang dami na talagang elemento na lumalabas ngayon. Kasi matagal na tayo hindi nag-explore ng gabi.
Mm-mm.
Eh, araw tayo nag-explore.
Ngayon lang tayo nakabalik eh.
Oo.
Uh, nitong buwan lang po kami nakabalik mag-explore ng gabi.
Kaya nga,
Kaya siguro dumarami na sila.
gumagala ng mga elemento.
Oo.
Yan o, malaki bro.
Ha?
Ano ka bro? I-video mo ako, bilisan mo.
Ano yan bro? Nahuli mo ba? Sabi ko si Mang Kiting. Nahuli mo?
Malaki.
Ha?
Malaki.
Malaki? Nahuli mo?
Huli ko lang yung dalawa.
Dalawa yan? Yan mga ka-explore. Ah, nakahuli si Mang Kiting na naman ng uwang.
So, hindi na makaubos si Calvin ito bro.
Uwang o yung
Kasi sobrang laki.
malaki yan.
Hmm? Hinuli ko ito dahil ka, ano, sa anak mo. Hmm?
Wala, laki niya.
Hmm?
Uy, uy. Oh, dalawa pala yan.
Hmm?
Ala, hayaan mo na, hayaan mo na.
Huh? Oh.
Ay, mga ka-explore, ito yung uwang. Baka babalik sa ilog. Sige, sige.
Ah, aka ka.
Madali lang ah.
Hmm?
Huh?
Dali lang, isa-isahin. Isa-isahin mo na.
Maka makawa. Sayang.
Hindi na siguro eh.
Hmm. Uh-huh.
Okay.
Nagkuha eh.
Laki ng uwang mga ka-explore.
Yung mga kadol, nakahuli tayo ng malaking uwang. Sana ay ano, marami pa tayong nahuli eh. Naku, nasira pala.
Lumabas pa yung ano niya oh. Bungot. Pagsilabasan sila no, pagkatapos ng yung malaking buwan ba?
Oo.
Ngayon, wala nang buwan ngayon.
Hmm.
Pagsilabasan yung uwang.
Akala ko bro ay ano, bigla lang tumalon. Pero hindi pala. Magpapahuli pa sa akin. So, wala pa rin narinig na.
Wala. Iwan ko. Wala, maingay kasi yung ilog bro.
Wala doon. Ang ano,
Maingay ba? Di ko marinig kung meron bang tinig.
ang huli mo tayo ng ano. Wow.
Yun bro. Malaki.
Ka bro. Ang dami kaya bro. Oh. Hawakan mo ang kamera ko bro. Baka hindi makatakas bro. Huli pa natin.
Laki niyan.
Bilis na. Kaya magpahuli ah.
May isa pa doon oh, maliit lang.
Ito yung malaki. Saan na kaya to?
Nandun na siguro yun sa malalim. May isang maliit dyan oh, sa bato.
Saan?
Diyan.
Dito?
Yan. Yung dalawang bato na yan.
Wala naman ah.
Nandyan, nandyan. Yung isa, yung triangle na bato.
Oh?
Oh, yan.
Ah?
Ayun, ayun, oh.
Ayaw mo.
Malaki yun, oh.
Parang nandyan. Kaya nga to.
Silabasan yung mga uwang.
Ayos.
Uwang ba yun?
Hmm. Oh. Oh, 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 oh.
Ha? May battery dyan.
Oh.
Tara.
Mga elemento na nanood sa atin. Meron pumapasok bigla dito ah. Parang, ano, parang bigat.
Baka kasili yun.
Sili. So yun mga kaidol. Ah, uh, huli muna kami ng uh, uwang. Uy, marami. Kaya ano, bulan naman. Ah, ang laki bro, oh.
Ha?
Ang laki.
Uwang, uwang pa rin?
Uwang pa rin. Tingnan natin kung di ba palabas.
Wala mo, no? Laki niyan. Silabasan sila.
Bro, hindi na bro, bro.
Ha?
Eh, sunod dyan ako eh.
Sunod, dili. Takas pa.
Naglabasan sila ngayon bro. Naglabasan sila. Baka yung susunod bro, yung mga elemento naman mag makita din.
Bakit siya? Pagkatapos na, ano, malaking buwan, nagsilabasan yung mga uwang.
Mga mga kadol, ang dami ng
So, pasensya na kayo mga ka-explore, no? Na-delay tayo sa pagpunta dun sa kubo. Marami kasi, kasi kami nakitang mga uwang.
Eh, yung mga kapatid, malapit na tayo sa tubig.
So pasensya na talaga, maingay yung tubig. So kung meron ng uh, mga iyak o ano mang hindi natin mapapansin, maingay kasi.
Hindi kasi.
Sige, comment na lang po mga ka-explore kung meron kayong maririnig o mapapansin.
Bro, yung ito sa likod na likuran bro. Look, hmm. Ano bro?
Ha?
Hindi mo na, no?
Eh, wala akong napansin.
Likuran?
Ano ba yun? May lumipad?
Ano ito?
Ha? Ano kaya yun?
Ito. Ano? Labasan din ang elemento bro. Sabi ko sa'yo bro, ano ito sa atin? Habang tayo ay uh, nahuhuli ng aswang.
Hindi na, may uh, mga ka-explore, meron nang napapansin si Mang Kiting. So, papalapit na kasi kami. Siguro ganun.
Nandun na naman bro.
Ha?
Ano?
Ano yun?
Oo, ano naman.
Ha?
Baka ano tayo dito, no? Baka ano lang tayo?
Kukunin mo ba?
Kunin ko, sayang naman eh.
Ingat ka.
Wala naman. Wala bro.
Di ba nagtago na yun?
Dito tayo dadaan bro. Bro, laki bro.
Saan?
Yan o. Huli ba yan?
Saan ba?
Ito nga, tayo na.
Asa?
Yan. Huli ka. Anak, hindi. Suksok. Wow, alaki. Hindi na to elemento bro. Uwang. Ang nahuli natin.
Nabasa pa yung bota ko.
<laughs> Hindi, pasok mo. Ang dami na kang nahuli bro ah. <laughs> Yan mga kadal. So, palapit na palapit na tayo sa kubo. No?
Gusto ko talaga yung baki. Pero parang ano.
Ano yan? Ha?
Nakita mo ba ito bro?
Hala.
Yung dati natin pinupunta, dito tayo pumunta eh. Hindi mo ito napansin?
Hindi, hindi ko nakita yan. Meron palang ganito dito. Lapitan, lapitan nga natin.
Parang ano to bro ah. Ano kaya ito bro? Parang mga, parang libingan din bro.
Ha?
Parang libingan.
Oh, uy, la.
Ano?
Kubo ba yan?
Ano tayo?
Ano yung kubo yan?
Iwan ko, parang libingan ng ano?
Ha?
Parang ano ito, parang libing ng bibi. Yun?
Libingan ng bata?
Oo.
Talaga?
Ano, di ba? Pero wala na, parang nawala yung ano? Wala, bro.
Ano to?
Libingan talaga bro.
Hala, ano to bro?
Wala. Parang kinu kinukay na ano bro.
Ha? Bakit ganito yung forma nito?
Hmm? Hmm.
Bro, may mga butas bro. Huh? Uy.
My God.
Hindi. Ha? Bro, ano kaya to bro?
Ah, bantay na bro, baka malaglag ka dyan. Wala.
May mga butas-butas.
God. Yan mga kaadil dito bro. Uh, may nakita pa kami yung isang libingan dito.
La, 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 la. Bro.
Wala, umiyak bro.
Iyak ng bata bro.
Dito, dito pa natin na.
Kumpirmado. Tiyanak, tiyanak.
Laka.
Iyak ng bata oh.
Hmm, makadil na dinig yung makadil.
Sige, sige.
Maiyak. At libingan pala ito.
Sige, sige.
Laka.
Ah, gamitan natin to bro.
Hmm.
Gamitan natin to.
Anong gamitin natin?
Sige. Ah, gamitan mo yung holy water mo. Sa akin naman yung in-upgrade ko na pangontra.
Bro, yung ano bro? Hindi ko ubusin kasi hindi ko nakadala ng ano.
Pa oh. Kaunti lang, kaunti lang yan.
Asin lang.
Kaunti lang. Sige, sige.
Yup. Mm.
Hmm.
Da.
Ayan.
Yun. Wala na bro. Kung saan kaya bro? Kaya? Hindi ko. Pawir mo. Pawir mo bro. Hmm.
Meron pa ba?
Wala na.
Wala na. Wala na. Saan kaya nagmula yung boses bro, no?
Kaya nga eh. Kasi maraming mga butas dyan.
Ito, may butas pa dito, oh. Maliit. Dito, meron din bro. Marami talagang butas dito.
Nanti bro, maano ka dyan.
Yun, marami.
Huwag ka masyadong ano kasi pa, ano mo. Huwag siya ano.
Mga ka-idol, hindi po namin ito napansin. So, dito po, dito kami dumaan sa gilid ng sapa. Kasi marami po talagang laman ng ilog nito dito. Kaya hinuli po namin yung naku, ano namin nakita po namin.
Uy, uy, bro, bro. Ayan, bro, iyak na babae, bro. Bro, tapang, uy, uy, tapang, tapang, atras. Atras muna, atras muna. Paghandaan natin to. Iyak, babae nandun, sobrang tapang.
Ah, sino natin ito bro? Papawiran natin.
Bro.
Ano bro? Parang papatungo sa atin.
Uy, uy, uy. Sige, labanan natin, bro, labanan natin.
Sige.
Sige. Sige, diyan ka sa gitna.
Sige.
Dito ako.
Diyan ka sa likod.
Uy.
Parang, ang lakas. Bilisan mo.
Oh, mm. Humina, humina yung ano niya, bro. Nawala yung boses niya, bro. Parang papalayo na siya, oh. Papalayo siya. Umatras, bro, umatras. Umatras.
Iya ka. Huwag mo na sundan.
Umatras.
Huwag mo sundan. Delikado tayo doon.
Umatras siya, umatras.
Takot pa bro.
Finishingan natin din. Mag magsama-sama tayo, bro.
Sige.
Oh.
Mm. Mm.
Mm. Ayan. Wala na. Wala na talaga yung boses niya.
Ayan.
Grabe.
Nakita pala natin to bro. Buti dyan tayo sa ilog, ano, dumadaan.
Buti na lang dito tayo dumaan, bro. Nakita natin to.
Kaya ano lang, ang sa akin lang po bro ay maingay talagang ilog.
Mm.
Pero dito, no, ano natin,
Siguro, no? Di lang natin masyado napansin ba dahil sa ingay ng tubig.
ano,
Meron pala dito. Tingnan mo mga ka-explore, oh.
kaiba to ah.
Yan.
Sabi mga kaidol. So kapag nandito kayo, ay siguro tumakbo na kayo.
Yan, yan, yan yung forma niya mga ka-explore, oh. Uh, ano kaya ito? Hmm.
Babaya sila.
Bro, ah, uh, kahit uh, wala na yung mga boses, bro, uh, i-monitor pa rin natin yan.
Oo, monitor pa.
Uh, balikan natin yan uh, kung lalo na kapag mayroong makapagsabi.
Balikan natin bro. Nga.
Pero kung walang makapagsabi, babalik pa rin tayo para i--check lang kung talagang wala na.
Oo, balik tayo dito. Hmm.
So, iwanan natin to, bro.
Sige, pahinga mo tayo bro.
Pahinga muna tayo kasi nakakapagod na talaga.
So yun mga kaidol, dahil po sa pagod po namin.